Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
IFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Loren. 27 years old, from Quezon City. Growing up, I only have few friends, mga idol. Sabi nila maldita daw kasi ako eh. Pero hindi ko naman itatanggi yun. Kasi marami na rin akong traumatic experience when it comes to friendship, mga idol. Marami na akong fake friends eh. At marami na rin akong nakilala na sa una lang mabait. Sabi ko sa sarili ko, never na ako magiging biktima ng mga ganitong klaseng mga kaibigan, mga idol. Kaya as much as possible, mas gusto ko, konti lang yung kaibigan ko. At least, lahat sila totoo. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito po si Loren. And I thank you.
Ay naku, kumusta naman kayong dalawa? Matagal na tayo hindi nagkita-kita, ano?
Ako okay lang. Ito, maganda pa rin, makinis, minemaintain yung skin ko.
Correct. Ikaw naman, Clay.
Ay, na-miss ko kayo mga BFF.
<laughs> Ang ingay mo pa rin, no, Kleng?
Siyempre, eto na, meron akong bago.
Anong bago?
Gusto niyo bang malaman?
Ano bago? May bago ka na ba
Ano nga?
Ay, oo.
jowa?
Ay, nahulaan mo agad!
Ha? May jowa ka na?
Oo, seryoso-seryoso na ako, mga BFF ko, no? Tsaka feeling ko, this is my time to be mature, to be, ganun!
Ay, naku.
<laughs>
Congrats. Alam mo, kami din ng afam ko. At talaga namang Hindi talaga matawaran na mag-shopping na mag-shopping kasi yun lang talaga yung stress reliever ko eh.
Uy, bongga.
Kahit walang datong, wala nang pera at marami pang utang, basta may mautangan, go! Shopping, shopping.
Hoy, magbago ka na. Di ba dati nagkaroon ka ng problema sa ganyan?
Kaya nga.
Oo nga, naalala mo yun, hinabol pa ako.
Oo, nakakahiya.
<laughs> Uy, pero tayo-tayo lang nakakaalam dun ha.
Yung eksena mo nun.
Tas, eh kasi pag nalaman ng afam ko, baka anong ibig sabihin sa akin?
Eh, kahit na. Ay, nako. Basta yung ugali mo ganyan. Tsaka, hoy, ikaw, Kleng. Alam ba ng jowa mo na dati ang dami mo nga fini-flirt?
Naku, wag niyo nang i-ano yun ah, kasi dati pa yung past is past. Today is the brand new me.
Ay, naku, hindi ka pa rin nagbabago
<laughs>
Duda ako dyan.
pala. Correct.
<laughs> Oy, basta. Ano na, oy, isama mo na lang yung jowa mo, Kleng, dun sa darating nating outing.
Ah, sige, sige.
Ikaw, sama ang afam mo.
Okay. Yung afam mo.
Oo naman, syempre. Para may datong tayo at saka mayroong budget.
Ah? <laughs> Bongga, gusto ko yan ah.
Diba?
Oy, sasama ko na lang din si Jay. Sabihin ko na lang mag-leave sa work.
Ay, naku, excited na ako doon. O siya, kumain muna tayo ah.
<laughs>
Oh, dito ka na pala, babe.
Ah, pagoda. Ay, babe.
Oh, papahinga ka muna.
Mwah, mwah.
Kumusta? Kumusta yung hangout ninyo ng mga BFF mo? Sina Esmeralda at si Kleng?
Okay lang naman. Alam mo ba, may nasagap akong chismis.
Ha?
Etong si Esmeralda, ganun pa rin yung ugali niya. Panibili na kung ano-ano, eh, baon na baon na nga yun sa utang. Tapos puro afam na naman yung mga chinochorva-chorva niya. Mahilig talaga manghut-hut ng pera yun eh.
Ha? Ganun ba?
Oo, at saka eto pa. Eh, di ba si Kleng, yung kinakwento ko sa'yo? Yung BFF ko, yung isa, yung maliit.
Oo, si Kleng.
Oo, eh, may bago na siyang shota ngayon.
Hmm?
Oo, sumota na si Bakla. Tapos, alam mo kasi dati, eh, mahilig lang ano yan eh, yung lumandi-landi lang. Dami niya mga kachat, mga ka-text, kung sino-sino. One time nga, nagkakilala yung ano eh, dati niyang, basta nagkasabay.
<laughs> Oo, teka, teka.
<laughs>
Eh, bago yung chismis mo, kumain muna tayo. Alam kong pagod ka na sa biyahe. May niluto ako doon, tinola, para makapaghigop ka rin ng sabaw.
Oh, the best ka talaga, Jay.
<laughs> Halika na.
Alam ko, mahirap intindihin yung ugali ko, mga idol. Very selective lang din kasi ako sa mga taong papapasukin ko sa buhay ko eh. Nagkaroon din ako ng matinding trust issues sa mga taong nakapalibot sa akin. Kahit pa yung mga taong tinuturing ko na true friends. Hirap na hirap ako magtiwala, mga idol eh. Dahil alam ko, one way or another, pinaplastic lang din ako ng mga kaibigan ko. Uy, girl!
Oh, eto na. Please welcome my...
Ay, ang taray!
May entry-entry. Please welcome my most beautiful, hindi pala, handsome pala siya. Handsome. Jang, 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 jang.
<laughs> Hi, thank you, love.
<laughs>
Nice meeting you, Loren tsaka Jay.
<laughs> Oh, sa J, jowa ko yan.
Hi. Hi, Jong. Kamusta ka?
Yeah, okay lang naman. Medyo pagod sa biyahe. At ito, mag-enjoy. Sana mag-enjoy tayo sa ating outing.
Oo nga. Uy, teka. Ba't wala si ano, Esmeralda nga pala?
Ay, oo nga. Bakit ba wala?
Nakita ko kasi sa post niya may emergency daw eh.
Ay.
Emergency. Uy, alam nyo guys, ito ha, sa atin-sa atin lang to ha.
Oh.
Alam nyo si Esmeralda, kaya hindi yan nakasama, walang budget yun.
Ha?
Anong budget?
Oo.
Oo nga.
Budget ba?
Eh, di ba may apam yun?
Eh, hindi. Lubog na sa utang yun si Esmeralda. Daming utang nun.
Hindi. Totoo naman siguro na mayroon siyang emergency kasi nakita ko sa post niya sa Instagram, may naasikaso yata, may na-hospital yata sa pamilya niya.
Wala, fake lang yan. MM lang yan. Tsaka, hoy, Kleng, alam mo ba to si Esmeralda? Nung nakaraan, inutangan na naman ako.
Anyways, teka,
Nakakahiya. 5K daw, kinulang sa budget.
nauhaw na ba kayo, babe? Babe, nauhaw ka na ba?
<laughs> Oo, babe.
Nauhaw ka na ba? Ikaw, Jong.
Ah, oo.
Okay, oo na rin ako.
Oo.
Eh, teka, gusto niyo ba ng may inom? Ako na lang kukuha.
Hindi ako, sasamahan na kita, Jong. Babe.
Babe, yung mango shake, ah.
Sige, ikaw. Sa'yo, Kleng.
Ano na lang ako. Sige, okay na yun. Mango shake na lang din.
Tara na, Jong.
Uy, tas alam mo pa,
Tara na, pre.
Oh, ano?
Kleng.
Ay, halika na.
Ang init naman sa labas. Eh, uy!
Loren!
Uy, Jong!
Eh, bakit ka naghugas? Ako na na dyan. Wala naman ako ginagawa eh, para makapagpahinga ka na.
Uy, okay lang to. Ang daming hugasin eh.
Hindi, ako na maghugas dyan para naman makapagpahinga ka na. Sige na, nakakaya naman.
Eh, nakakaya naman. Hindi, nakakaya kay Kling.
<laughs> Okay lang yun. Alam mo naman na sanay naman sa akin si Kling kung anong maitulong ko at gawaing bahay. Alam niya kung paano ako magtrabaho doon. Ah, sige na.
Ah, o sige.
Hugasan ko na to.
Okay, sige, sige. O habang naghuhugas ka dyan, gusto mo ba ng mga chismis?
<laughs> Nako, sige nga.
<laughs> Teka, ito ha.
<laughs>
Alam mo na ba? Uy, alam mo na ba?
Na?
Eh, uy, sa atin lang to ah.
Ano ba yun? Ha?
Teka, patayin mo nga muna yan.
Eh, oh.
Sa atin lang to ah. Siyempre may concern ako sa'yo. Tsaka, feeling ko kasi mabait ka eh. Kaya, mag-open up ako sa'yo, ha?
Tungkol saan ba yan?
Tungkol kasi to kay Kling.
Ha? Ano meron?
Sa jowa mo, si Kling.
Ano meron ngayon, Kling?
Hindi kasi, alam mo ba dati, si Kling kasi, medyo may pagkamalandian si Kling.
Ha?
Oo. Tsaka, dati dami niyang kachat, sabay-sabay yung mga kachat niya. Tapos ikaw sinagot ka niya, pero sure ako, meron mga kachat niyang iba. Dapat binabantayan mo yun si Kling.
<chuckles> Alam mo, Loren, hindi ganyan yung pagkakilala ko sa girlfriend ko si Kling eh.
Oo, hindi pa nagbabago yan si Kling. Kasi nung nakaraan nga, nasilip ko yung Facebook niya eh. May nag-comment dun eh. Sabi, kita daw sila. Oo, di pa nagbabago yan.
Ha? <chuckles> Sige, kung yun ang iniisip mo eh. Sige, salamat na lang ha.
Basta ingat ka kay Kling ah. Uy, secret lang yun ah.
Oo.
Sinasabi ko naman sa'yo, Che, eh kailangan ko lang naman ng pera.
Hindi nga pwede. Huwag mo kasing kuhanin. Kapal ang maka...
Eh, hindi ko naman kinukuha. Gusto na hati, hati lang
Ay, Diyos ko!
Uy, ma, pa, ano ba yan?
tayo.
Ano ba nangyayari? Kakabalik ko lang, nag-aaway kayo.
Eh.
Eto kasing tatay mo. Pumunta rito, tapos ang gusto, eh kuhanin yung lupa doon sa Quezon. Eh anong gagawin mo? Mambababae ka na naman. Ang tanda mo na, Diyos ko!
Ay, nako. Ay, Deli, huwag mo naman i-brainwash tong anak natin. Eh, yung lupa doon, hindi ko naman sinabi na akinin ko. Hahatiin lang natin. Dahil tumatanda naman ako. At kailangan ko naman na pagsustento. Kung halimbawa mamatay ako. Oh, eh nag-iisa lang naman ako sa mundong ito.
Ay.
Yun yung gusto ko sabihin sa'yo. Anak, maniwala ka sa akin.
Paano ba yun, yung lupa mo sa Quezon? Ma, oh, lupa naman pala yun ni Pape.
Anak, ibinigay sa akin yun ng papa mo. Yung lupain doon, ipinangalan niya sa akin. Ayun na nga lang yung natira sa akin eh. Lahat na ano ba? Di ba kinuha mo na rin?
O, pati ba naman yung lupa roon?
Ay, nako. Yes, sir.
Bakit sino pa bibigay mo? Dalagita, bibigyan mo ng lupain doon sa Quezon.
Ay, Deli, huwag mo nang baguhin yung sitwasyon. Eh, tapos na, nakaraan na nakaraan na. At sa akin lang naman eh, sana meron akong mapakinabangan bago ako mawala sa mundong ito.
Diyos ko, kung yan lang ang habol mo, eh pasensya na, hindi ko yun ibibigay sa'yo. Pwede ba? Umalis ka na nga rito. Simula nung lumayas ka sa pamamahay na ito, hindi ka na welcome dito sa bahay ko. Kaya umalis ka na.
Ma!
Alam mo, nakikiusap lang naman ako, anak. Loren, nakikiusap lang naman ako sa nanay mo. Na sana pagbigyan naman ako.
Hayaan mo pa. Kausapin ko na lang si Mama. Ay, nako. Hindi ko kaya sa bahay. Tagal naman nito ni Jay magbukas, oh. Kung kailan kailangan, eh. Sino ba yung susi ko? Susian ko na nga.
Okay, sabi ko sa iyo.
Jay, ano yan? Oh my God! Jay, ano to?
Teka. Ano ginagawa mo dito, Loren?
Malandi ka! Halika rito!
Huwag! Huwag mong sasaktan si Stacy! Ha? Dito ka sa likod ko, Stacy!
Jay, ano ba yan? Sino yan?
Si Stacy, girlfriend ko!
Girlfriend mo?
Oo!
Jay, kailangan ko na makakausap ngayon. Tapos makikita ko pa ng bababae ka?
Pasensya na. Pasensya na, Loren. Hindi ko na kasi matiis yung ugali mo!
Kling.
Oh, ba't nandito ka?
Kling. May problema ako. Break na kami ni JB. Nang bababae pala siya.
Ano naman ngayon? Alam mo, deserve mo yan. Sama ng ugali mo.
Kling. Ano ba sinasabi mo?
Alam ko na lahat. Sinabi na sa akin ng boyfriend ko na ngayon, ex ko na dahil sa'yo.
Ha? Ano daw sabi?
Sinisiraan mo ako sa boyfriend ko? Akala ko ba best friend tayo? Bakit mo nagawa sa akin yun?
Wait, Kleng, let me explain. Hindi ko naman intention yun eh.
Anong hindi, ha? Sinabi mo na nakikipag-chat pa ako sa iba. Di ba sinabi ko naman sa'yo, nagbabago na ako. Ano bang hirap? Bakit ba nangunguna ka? Nangingialam ka ng buhay ng may buhay ng iba?
Eh, nakikipagbiruan lang naman ako. Hindi ko naman alam na siseryosohin niyo yun eh.
Anong biruan, ha? Alam mo, buti na lang nakita mo na yung boyfriend mo meron ng iba para parehas na lang tayong sira yung relasyon.
I know I deserve this, mga idol. Deserve ko na pagsarahan nila ako ng pinto dahil hindi ako naging mabuting kaibigan. Hindi ko lang akalain na magsasabay-sabay lahat all at once. Yung mga problema ko, mga idol. Mula nun, naging FO na kami nila Esmeralda, pati na rin ni Kleng. Binura ko na rin sa buhay ko si Jay. At binawi ko na din yung investment ko sa condo na binili namin. Pakiramdam ko nga kalaban ko na yung buong mundo, mga idol eh. Dahil wala akong malapitan at wala na rin akong mga kaibigan.
Magkape ka muna, anak.
Salamat po, Pa.
Oh.
Pasensya na pa. Pwede bang dito muna ako sa probinsya? Mga ilang linggo lang.
Oh, okay lang anak. Eh, basta ikaw. Eh, ano ba yung sadya mo? Bakit gusto mong manatili muna dito sa probinsya?
Para kasing nasusuffocate na ako dun sa Manila eh. Wala na akong mga kaibigan. Yung boyfriend ko, si Jay, niloko pa ako. Lungkot-lungkot lang dun pa.
Ay, anak, alam ko pinagdadaanan mo. Eh, alam ko may mas malalim pa na nakikita ko na gusto mong sabihin sa akin. Ano ba talaga nangyari?
Kasi naman pa eh. Alam mo, sa totoo lang, pakiramdam ko naging ganito ako kasi nasira yung pamilya natin. Si Mama, hindi ko makausap na maayos. Laging galit.
Hindi, yung mga kaibigan ko, kapag pakiramdam ko, hindi nila ako gusto, hindi nila ako mahal. Di, ganun yung ginagawa ko, sinisiraan ko na lang sila. Siraan ko na lang din sila kasi pakiramdam ko, sirang-sira na ako eh.
Ay, anak, una sa lahat, sana mapatawad mo ako sa nangyari sa pamilya natin. Tsaka, hindi ko naman na ginusto ang lahat. At ayoko naman makita ka na nagkakaganyan. Pero anak, sana mapagtanto mo na ang manira ng ibang tao ay mali. Kahit sino, katrabaho, kaibigan, kaklase. Anak, Loren, kung mayroon kang nagawang kasalanan sa iba, dapat alamin mo ang tama at mali. At yung mali, itama mo.
Eh bakit naman ikaw pa? Bakit hindi mo tinatama yung relasyon mo kay mama?
Anak, gugustuhin ko man pero huli ng lahat. Malalim na ang sugat ng nakaraan. Hindi ko na kayang gamutin at hindi ko na kayang ayusin. Kung meron man na itatama at itutuwid, ay sa'yo yun. Siguro yun ang aking ipapamana sa'yo. Yung mali ay itama.
Sana nga may pag-asa pa pa. Kasi pakiramdam ko ayaw na nila sa akin eh. Hindi na ako kamahal-mahal.
Loren, hindi pa huli ang lahat. Kaya mo yan. Kaya mo yan, anak.
Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart?